TNT is in penalty.
Mga ka-Republic, sa dalawang magkasunod na panalo ng Barangay Ginebra, maraming nagsasabi nakuha na ni Tim Cone ang formula para talunin ang Talk 'n Text. At mukhang ito rin ang formula para magtago sa ilalim ng dagat ang mga iyaking talangka. Tahimik na tahimik ang mga haters. Natigil sila sa pagkuda. Nawala ang mayayabang na comment sa social media. Nawala ang mga toxic dito sa channel natin. At sana nga huwag na silang umahon mula sa pusod ng dagat. Mas masaya ang mundo pag walang mga toxic. Best of 3 na sa natitirang tatlong laro at aminado ang Talk 'n Text coach, nasa Ginebra ngayon ang momentum. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sa unang dalawang laro dito sa finals, abot tenga ang ngiti ni Chot Reyes at sa post-game interview, very confident ang TNT mentor sa pagsasabing they are a data-driven team. Ibig sabihin, nagbabase sila sa data o listed stats, kaya kuha nila ang numero ng Ginebra. Sa pamamagitan ng data, nakita raw nilang number 1 team ang Gin Kings pagdating sa 3-point shot. At base rin sa data, ang TNT naman ang number 1 defensive team ngayong Governor's Cup. At inamin ni Tim Cone na outcoach siya ni Chot Reyes sa nagdaang unang dalawang laro sa finals. Dalawang laro ang kinailangan ng Ginebra upang ma-figure out kung paano kokontrahin ang depensang ibinibigay ng TNT. Sa Game 3, tinapatan ng Gin Kings ang malagkit na depensa ng tropa ni Chot Reyes plus ang sorpresang inclusion ni L.A. Tenorio sa starting unit. At nadagdagan din ng ilang minuto ang pahinga ni Japeth Aguilar sa pagpasok ni Joe Devance na hindi naglaro sa Game 1 at Game 2. Bago ang Game 3 ay masipag pang mantoxic sa channel natin ang mga talangka. Nang manalo ang Ginebra, nag-delete ng comment ang mga talangkang napahiya. Pero talagang malakas ang loob ng iba na nagsabing hanggang dyan na lang ang kangkong, pinagbigyan lang kayo ng TNT. Kaso nga, nagsimula nang pumutok si Justin Brownlee sa Game 4, kumana ng dalawang 4-pointers at tatlong 3-pointers. Nasungkit ng Gin Kings ang Game 4. At katakataka, biglang nawala ang mga talangka dito sa ating channel. Tahimik na tahimik na sila, wala na sila ngayong kuda. Posibleng ang nagtago na sa pusod ng dagat. May panawagan ng Halo-Halo Sports Republic sa mga talangkang nawawala. Mga talangka, saan man kayo naroon ngayon, dyan na lang kayo. Huwag na kayong babalik.
Seryoso, bigla ring nawala ang kumpiyansang pahayag ni Chot Reyes dati na sila raw ay data-driven team na nagbabase sila sa data kung bakit natalo nila ang Ginebra sa Game 1 at sa Game 2. Iba na ang tono ngayon ng TNT coach. Bilib daw siya kina Maverick Ahanmisi at Stephen Holt. Given na raw sina Justin Brownlee, Japeth Aguilar at Scottie Thompson na magdi-deliver para sa Ginebra, ngunit sina Ahanmisi at Holt daw ang big difference. Pinatay sila ni Ahanmisi sa mga timely shots nito at si Holt naman ay nakaka-score din bukod pa sa pagpuprovide ng magandang depensa laban kay Rondae Jefferson. Obvious na natunaw na ang dating kumpiyansa ni Chot Reyes at may katwiran siyang kabahan. Nagpi-peak ang laro ni Justin Brownlee at kapag nasa ganitong kondisyon ang Ginebra import, alam ni Chot Reyes mahirap nang pigilan ang Gin Kings. Kailangan makapag-design ang Talk 'N Text coaching staff ng defensive scheme na maibabalik nila si JB sa naging laro nito noong Game 1 at Game 2. Ngunit sa ating palagay, hindi na ulit kakagat si JB sa unang ploy o patibong na ginamit ng TNT. With Pogoy guarding him and he's trying na makipag one-on-one kay RR, saka magkukulap sa kanya ang depensa. Mas malakas si Brownlee kapag nakaharap siya sa basket. Naging successful lang si Pogoy noong Game 1 and Game 2 bilang defender ni JB dahil kasado ang help defense. Sa issue ng Best Import Award, sinabi ni Justin Brownlee, deserve ni Rondae Jefferson ang award. Buong season aniyang maganda ang inilaro ng former NBA player at sinabi pa ni JB si Jefferson ang dahilan kung bakit nasa finals ang Talk 'N Text. Kabilang na ngayon si Rondae Jefferson sa mga reinforcement na naging best import ng dalawang beses o higit pa. May tatlo si Justin Brownlee samantalang 7 beses nakuha ni Bobby Parks ang naturang award. Samantala, ramdam ng Talk 'N Text ang pangangantyaw ng sandamakmak na Ginebra fans. Pero sabi ng TNT Import, okay lang daw. Hindi raw siya naaapektuhan kahit konti. Nagbayad daw ng mahal na ticket ang mga fans at masaya raw ang mga ito, sulitin ang ibinayad. Nagsisilbing gatong daw sa desire niyang manalo ang pambubu sa kanya ng mga Ginebra fans. Ngunit sa ating nakikita, mas manipis ang balat ni Poy Erram. Nagsisikap itong huwag magpaapekto sa kantyaw ng mga fans pero kitang-kita sa kanyang mga mata, apektado siya. May 3 puntos lang si Erram sa Game 4. Sa isang banda, may katwiran naman ang power forward from Ateneo na sana'y huwag ngang maging below the belt ang kantyaw sa kanya. Huwag idadamay ang kanyang pamilya. Bukas na ang Game 5. Tingnan natin kung anong adjustment ang gagawin ni Chot Reyes at abangan din natin kung magtutuloy-tuloy ang magandang laro na ipinapamalas ngayon ng Barangay Ginebra. Bago tayo magwakas ay uulitin ko muna ang aking panawagan sa mga talangkang nawawala. Saan man kayo naroroon, umiiyak pa ba kayo? Okay lang matalo. May Bora Cup pa naman.
So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Shenro Makino mula dyan sa Japan. Salamat sa suporta, idol. Shoutout din sa iyo, Marlon Galvez. Yes, magtutuloy-tuloy na yan. Siya rin shoutout Radical Breed. Salamat sa suporta, salamat sa tiwala, idol. Sa iyo rin shoutout Chester Selga. Shoutout sa iyo, salamat sa panonood, idol. Sa iyo rin shoutout Pantalio Nera Jr. Yes, magtutuloy-tuloy na yan. Tiwala lang. Sa iyo rin shoutout Armando Quinto. Salamat po sa tiwala. Sa iyo rin shoutout Joel Leeds. Sana nga mabaliktad, magkatotoo ang sinabi mo. Alfredo Lacerna Vlog, shoutout sa iyo, idol. Sa iyo rin shoutout Judy Mila. Yes, habang buhay nating maaalala si Justin Brownlee. Sa iyo rin Merson Kabady Vlog, ingat ka dyan sa Oman, shoutout sa iyo. At sa iyo Carlos Kayanan, yes, nawala ang mga buzzers. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.